Ah, si Kuradang arina. Hi Kuradang.
Hi, Action John.
Hmm, si Action George arina ho.
Hi, Action George.
Hi man, Cords.
Ah, uh, tiabi pa nga mustaha abi si Kuradang bi.
Cords, kamusta na ikaw?
Okay, ah.
Aba,
Ah, okay lang. Okay lang si Kuradang. Ah, uh, imo ya arurang nanotong imo torang.
Action John, Luy ahi ko bi.
Yes.
aba.
Mapaluya naman ho. <laughs> May dala ka da nga luya Action George.
Mayari?
Ah, ati uwi ba eh.
Galing kay kinahanglan maghatag ka ni sa iya.
Oh.
Hindi mo pag-direkta kay persado ning usog ya.
Oh, basi sakitan ka tiyan.
Mm.
<laughs>
Ang iyang dan usog iya sang ate ni mo.
Grabe gali si Arurang ba. <laughs> O, Kuradang abi kisi kami anay nga duwa na Action George be. Ang sungad mo pati busuka na na oh.
Mama, chup chup.
Hmm, kanamiton kay Kuradang mag-kiss no. Gabilin laway sa hasta sa agtang mo.
Hindi ka kalikop gidang guya mo.
<laughs> Gani. <laughs>
Mm.
Pati agtang dalasdas mo. <laughs> Oh, nano to, Cords?
Action John, Action George,
Hmm.
Ah?
pabasa na ta.
Ang nagligad nga bahin sa aton sugilanon nakibot ang duha. Pongchuela kag Juan sang hinalilang nga may nagpana kay Yamyam. Kag dako naman ang katingala sang pispis nga Adarna. Diri sini nga bahin magapadayon ang aton matahom nga drama nga ginatiguluhan
Landong sang patay nga kahoy.
sa kasaysayan.
Ang pagpasimpalad ni Pong Choyla, ni Juan, kag ni Pedro Cotto.
Swerte ko, swerte ka, pare ko. Kay karon dirty look ang uso. Bungoton, lisngagon nga ilong. Okay basta dirty look tan-awon.
Oh, may nagtiro sa kay Yamyam Pongchuela.
Okay.
Yamyam, Yamyam, ah, pakigbato Yamyam. Sa ulo lang ang igo mo. Kag naglapos ini. Kag hindi ka sila mano.
Uh, hindi na ako makaginhawa.
Oh, oh, Yamyam, Yamyam.
Juan, ipangako mo sa akon.
Oh, oh,
Upod sa kay Pong Choyla.
oh.
Kakinahanglan.
Oh, Yam-yam.
Mapatay ninyo si Pedro Cotto.
Oh, oh, Yam-yam. Kaupod ka na ako nga nagkadto diri sa pagpangita kay Pedro Cotto. Gani pabakurang buot mo. Kinahanglan nga hindi ka mano. Kinahanglan nga dungan kita nga ma- mauyatan nato ng kadalagan nga duha ka makabalik sa atong lugar.
Hindi.
Nga hilway kag kag dala nato ng kadalagan sa pagpatay kay Pedro Cotto.
Hindi na ako magdugay pa.
Oo, oo, oo. I, uy, hindi. Yam, yam. Yam, yam. Hindi. Hindi, yam, yam.
Gibiyaan ko na lang ang akong pagkamanananggot. Gibaligya ko ang sugong, kawit og ang akong sanggot. Mipuyo ako siyudad, kapobre noon misamot. Busa misulod na lang ako pagka maniniyot. Nangudak akong patay sa silingan nga balay.
Habay nang matuod, Pedro Kot, uh, pe, pe, Agalon Pedro.
Uh, amo bala?
Oo, may ginpana kami.
Hmm. Eh.
Kag ari na sila sa aton kuta.
Kung matuod na, napatay niyo bala ang upod ni Juan?
Uh, napatod ko nga napatay namon siya sang tiron ko sa sang pana.
Hmm.
Kag naglusot silang pana sa iya ulo.
Ah. Kung magsubong sina, magpreparar ka mo. Nasiguro ko nga sa ini madugay, mag-aabot na ang hubon ni Juan kag ni Yamyam.
Ah, uh, kuan, lain naman ang upod ni ni Pedro, ah, ni Yamyam Hagalon Pedro.
Eh, ano?
Oo.
Paano makaupo si Yamyam kay patay na?
Ah, uh, kuan, uh, may isa kami ka nakita kay na nga upod niya nga maniwang kag pagkatapos nakasuksok sang sang ah, daw iya bala sang kumpo kag tapos singkit ang mata.
Ano?
Oo.
Oh, huh. Ini may mo ini. Kinahanglan, preparahan na ito nini. Kay wala man ako mahadlok sa maniwang nga ina.
Ah, sige, sige.
<laughs> Isa lang kapiti, matumba na ang maniwang nga ina.
Ah, sige, sige, Pedro.
<laughs>
Ah, Galon Pedro. Kinahanglan matundaan ko nga aton sini nga mga kaupdanan kag matipon ko sila nga maganda kay wala lang makaibalo ang aton kunta. Naari na.
Ano ba ang ngalan sang maniwang nga ito?
Oh, hindi ko lang mapatod. Pero sa akong pagpanilag kag pagpamati kay na, Nagahingalan sa kay sa kay uh, uh, Pong Choyla.
Ano?
Oo.
Pungchoy na?
Oo.
Isa ka insek ang tao nga na!
Ah, oo, Agalon Pedro.
Mm. <laughs> Kung masubong sila, ipreparar ang tanan nga mga soldado.
Um,
Kag sugataon ang hubon ni Juan kag ni Pong Choyla nga ina.
ah, matu, ah, matuman na, Agalon Pedro.
Magdali kamo!
Mga angaway, maghanda kamo!
Oh. Wala gid ako sang butangan sang kasubo ko nga nabatyagan subong Pong Choyla.
Ah, Juan. Ah, nalubong na si Yam Yam.
Amo matuod.
Ah, ala.
Nalubong nga nga ako na biyan.
Hindi ka magkabalaka. Ako ang matimalos para kay Yam Yam.
Salamat naman, Pong Choyla. Ay, wala gid kita makaibalo. Nga samtang kita nagatungtong sa pagkatod ngini, may mga tao gali nga nagatanaw kag armado sila. Kag ginali lang nilang ginpana si Yamyam.
Eh, hama matod. Ay, reche, reche. Oh, ibong adal na. Hibaluan mo bala kung sino mga tao nga ato? Ah! Mga tinawa to ni Pedro Cotto!
Oh, nagahambal ka ba sa matuod? Ibong Adarna.
Oh! Matuod na! Tungod ari na kita! Malapit sa kuta ni Pedro Cotto!
Oh,
Oy, reche! Kawala ka nagpabalo na yon!
amo matuod.
Ikaw para ibora na! Makikari ko karon! Kalbuhon tara ka!
Oo.
Ah! Si Juan na mo ang kalbo! Ah!
Ah, pabayin na lang siya.
<laughs> Kalbo ka to, duwano. <laughs>
Pabayin na lang siya. Kay kinahanglan nga maplanuhan naton kag mapangita kung sa diin bala ang kuta ni Pedro Cotto.
Amo matod.
Pispis nga Darna, pwede ba lang magpalapit ka dire? Kay istoryahan naton kag planuhan kung paano naton mapapas ang mga tinawo ni Pedro Cotto. Ara.
Oh.
Ah! Ari na ako! Ano ba ang aton istoryahan?
Nagaplano ako.
Ah!
Magpamati ka mga duwa.
Antes ako mamati! Madali lang! Ha?
Nga.
Ah!
Oh, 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 ish, oh. Hindi. Nagpamuhin ka?
Oh!
Kag, hindi. Lantawa. Lantawa ang tanom nga natupan sang imo iti. Nangin, nangin isa ini katanom nga bato.
Ah! Amo gini na! Kay may gahom ang ako niti!
Ah, are, magpamati ka mga duwa. Karon, mag-amat-amat na kagat ang kadulom. Kinahanglan nga makapalapit na kita sa kuta ni Pedro Cotto. Kag sa tion nga malapit na na kita dito, magkanta ka. Para ang tanan nga mga tinawo ni Pedro Cotto matulugan. Pagkatapos, isa-isahon mo sila nga itihan. Sa sila mangin bato sila. Pagkatapos, pangitaon naton si Pedro Cotto. Kag dito, itimalos naton ang amon sini nga mga kaupdanan sa Minuro nga ginhalitan sang labi ni Pedro Cotto.
Oh, <laughs> husto, marami na nga. Marami na nga plano. Oh, hindi na gali kita gusto kinahanglan ng Granada.
Ah, ah, kwan. Eh, eh, ang granada mo sa diin balay nahalin, ha?
Ah, haring China.
Ah, ah, hindi na. Hindi na paggamitay na.
Kaya wala ka sarik sa Granada, China.
Ah, kwan.
Ah, haboy mo Granada, China. Hana mo parang kuhaan pin, lupok na.
Ah, mong ganin ng mas delikado eh.
Oh.
Kay napatod ko nga substandard din na. Ah, sige, sige. Mapahuway kita sa makadali.
Eh, sabi rin Granada, China. Gusto mo pistola?
Ah, uh, kwan, eh, hindi na lang.
Pistola. Haring Japon, China.
Ah, abe, be, patanawa ko bisag pistola mo.
Are oh. Oh.
Oh.
Kasa parang lupok na.
Abe, kasahon ko ini. Oh. Oh, ah, hindi na lang. Kay gakasa ka pa lang, galupok na. Ah, ah, sige, sige.
Are kay ka, ka na gusto, sige, karate na lang.
Mag, okay.
Karate.
Magpamati ka mga duwa. Karon, kinahanglan nga makamat-amat na kita sa pagpalapit sa kuta ni Pedro Cotto. Pispis nga Darna, nahibaluan mo naman kung ano ang imo dapat himuon, kag ikaw man Pongchuela. Samtang ako, mangita man sang pamagi, nga kung sa diin ko makita ang ginahukmungan ni Pedro Cotto.
Granada, I'm calling until your pins.
You could stroke in the night in this freaking moonlight. Abanage the one has long forgotten. Abanage that weave in silent magic in Granada today.
Mga abyan, sunod ninyo sa pagpamati ang mga mataw mga sugpon sang aton sugilanon nga ginatiguluhan
Ano to <laughs> Kadugay sang aksyon ah. <laughs> Uh, landong sang patay nga kahoy.
sa kasaysayan
Ang pagpasimpalad ni Juan kag ni Pedro Cotto
kag sang pispis nga Adarna.
kag ni Pong Choyla. <laughs>
Aksyon nyo, treinta y tres, George na George, Tikaw Cabrera sa Iloilo Aksyon Radyo.